Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary po natin ngayon ay tungkol sa pagbayad. Part three. Level N three. Ate Emmy, ano po ang seikatsuhi?
Ano, kyo no seikatsuhi, ano, buhay? Ano to? Seikatsuhi.
Pag meron pong hi is fee, magiging fee po siya.
Ah,
So,
ito po, soko, soko, soko. Ay, hindi ko alam yung hi. Seikatsu lang yung alam ko.
pag meron pong nani-nani hi, ibig po sabihin nun, nani-nani fee.
Lifestyle.
Mm, fee, fee, F E E.
Ah, life
Life fee. <laughs> Si Ate Emmy talaga laging nagpapatawa. Hi. Pag sinabi pong seikatsuhi, gastusin.
Gastusin pa nga ba? Ah, okay. <laughs>
<laughs> Ayos si Ate Emmy. Ah.
Gastusin sa
<laughs> Sa, <laughs> sa
Cost of living, pwede ba?
buhay.
pangkabuhayan. Ano po yan, Jami-san?
Cost of living, pwede ba?
Pwede po, pwede po, pwede po.
Ay, oo, cost of living.
Cost of living. Kung sa English po, cost of living po.
Ah, tama.
Ano po? Hi.
Ah,
Dewa tsugi ikimasu. Emine, ano po ang fusoku suru?
Puso ko parang ano,
Tanggalin po yung suru. Ano po ang fusoku?
pumay?
Ano po? Pumay?
Pumay?
Ano pong pumay?
Puso ko. Ano? Ay, hindi ko alam eh.
Ah, daijoubu desu. Pag sinabi pong fusoku is kulang.
Ah, kulang?
So, pag ginawa po siyang suru form, ano po magiging kulang?
Ano?
Ano, ano po magiging sa, anong mangyayari po sa kulang pag ginawa po siyang suru form?
Wala, ano, hindi, kahit ano, ano ba to? Hindi kaya, <laughs> hindi kayang gawin.
Kasi ne. Hi. Pag ginawa pong suru form, magiging magkukulang.
Kulang, kulang. Ayun, magkulang.
Ay, magkukulang. Hindi po mangkukulam, magkukulang. <laughs> Hi.
Mm.
Ga, pag sinabi pong kongetsu, ah, kongetsu no seikatsu ga fusoku suru. Ano pong ibig sabihin niya po sa Tagalog?
Gastusin pangkabuhayang pag magkukulang.
<laughs> Binasa sono mama. Kongetsu to ga ga naku natte ru yo.
Ah, kyo no, ngayong gasto, ano, gastusin.
Kyo, kyo janai yo, kore wa. Yoku mite.
Ay, ano, ngayong buwan, ano, ang gastusin sa pangkabuhayan ay nagkukulang.
So, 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 so. Hai, so desu ne. Sonna kanji ni narimasu. So, sa, sa Tagalog, magiging ngayong buwan ay magkukulang ang pangkabuhayan na gastusin.
Malalim.
<laughs> Magkukulang ang cost of living, kumbaga, kung i-English po yung pangkabuhayan na gastusin. Ano po?
Hmm.
Hi. So, kung dito, seikatsuhi, Ano naman po ang kotsuhi? Ano, English po to?
Kutsu, marami.
Or meron din pong ano, ah, meron pong English, meron pong Tagalog.
Kutsu. Hindi ko alam. Maraming ba pambayad? Ah, allowance?
Ano po ang kotsu?
Ano? Parang ano, trouble, trouble.
Trou- trouble. <laughs> ちょっと違うかな。
Transportation, cost of transportation.
So, kasi yung he is fee or cost.
Mm.
So, magiging transport transportation fee or cost of transportation.
Ah, kutsu.
はい。では、次いきますね。Ano po ang tariru?
Kulang.
Ang kulang po, fusoku.
Tama lang.
Pag tariru po,
Tama lang. Tarina, tariru. Okane ga tariru.
pag tama lang po, ano, chodo.
Ano?
Sapat.
Chodo i.
Hmm, でも今、足りるだから、
Chodo i. Tariru. Eksakto.
enough o kaya naman magkakasya.
Oo. Yung pera ay, um, kasya yung pang pera.
So des. Ah, Arlie-san, gomennasai. Time po kasi ngayon po mag-recite ni Emmy-san. So, si Emmy na po ang mag-recite po. Ano po, meet lang muna po tayo po. Ano po, darating po yung jumbang po natin.
Right.
Yoroshiku onegaishimasu. Hai. So, sa, <laughs> hai. So, pag sinabi pong tariru, magkakasya.
Mm.
Pero, enter parenthesis, sa bilang lang po siya ginagamit. Kasi hindi po pwedeng sabihin na magkakasya ang damit. Kasi hindi po pwedeng sabihin na ano, fuku ga tariru. Magkakasya ang damit. Ang gagamitin po doon na magkakasya na salita sa, sa Japanese, ano, ah, fuku ga au.
Ang aw.
Yung po, au, mag, mag-fit.
Fit. Aw.
Opo. So, ito po magkakasya is para lang po sa bilang. For example, ah, sa mga bayarin, may, may mga numbers po siya, di ba po?
Mm. Mm.
Kaya, okane ga tariru. Pag sinabi pong okane ga tariru, ano po siya sa Tagalog?
Kasya yung pera.
Hai. So des. Magkakasya ang pera.
Pera.
Hay, magkakasya ang pera. Hay. Diba? Ang kabaliktaran niya naman po, ano po?
Tarinay, hindi kasya.
So des. So, hindi magkakasya. Pag sinabi pong okane ga tarinai, hindi magkakasya ang so des.
Hindi nagkakasya yung pera. Pera.
Hai,じゃあ次行きましょう。食費は何でしょうか？
Ano? Ano?
Pera sa pag, ano to? Bayad sa pagkain. Mga ano, allowance sa pagka, cost of, ano, sa food.
Cost of? So desu ne. Hai. Kaya, kung sa Tagalog, magiging gastusin sa pagkain.
Kain.
So, kalimutan niyo muna po to. Ano po ang setsuyaku?
Setsuya.
Setsuyaku lang po. Wag muna po natin gawin suru form.
Nakalimutan, nakalimutan ko na yung setsuya ko.
T. Wag niyo pong paulitin sa akin yung ano, yung nabanggit ko kasi iba na yung magiging meaning. <laughs> Ano? Ano yung kasunod?
Tipid.
So,
Ate Inday, green ka ha?
<laughs> kasi yun yung pumasok, nahahawaan na. Pag sinabi pong ano, setsuyaku suru, pag ginawa po siya suru form, magiging
Tipid. Magtipid sa pagkain.
so des, magtitipid.
Nahahawa na po kayo kay Nainay.
Uy, <laughs>
<laughs> Actually, ano, ah, nakahawa sa akin si Mister Ron. <laughs> Talagang ano, ang daming, ang dami ko natutunan.
itay talaga yan.
<laughs> Tawa, tawa na tawa si ano, si Megumi-san. Hi. So, pag sinabi pong shok, shokuhi o setsuyaku suru, ano na po siya? Ano na po magiging meaning niya?
Ano, yung ano, gastusin sa pagkain, ano, magtipid, magtitipid
Magtitipid, titipirin yung gastusin sa pagkain.
pagkain. Gastusin sa pagkain.
So desu, so desu, so desu. Kaya magiging magtitipid sa gastusin sa pagkain.
Pagkain.
So desu. Hai. Dewa, tsugi ikimashou. Ano pang muda?
Sakto?
Muda? Sakto?
Muda na. Muda.
Yung mga jowa po, muda.
<laughs> Ikaw ah, Jamisa na.
Haba. Haba. Nakalimutan ko na yan. Dati alam ko yan eh.
Ayan po, oh. Nag- tinutulungan po kayo ni Rainbow Star.
Waste.
Ni Ian Samo. Si, ano rin po, si Vince din din po. Ah, Vince?
No.
Vince po ba siya?
Oh, waste. Magsayang.
Ah, des. Sa- hindi po magsayang. Ano, sayang.
Masayang.
Hi. Um, actually, ang muda po is noun. So, meron po siyang ibig sabihin na sayang, o kaya naman walang kwenta, o kaya naman hindi kailangan.
Ah, hindi kailangan.
Ano po? So, so, so. Lahat po ng mga hi- ano, ah, <laughs> negative siguro napunta sa kanya. <laughs> Ano po?
Muda na.
So, anong, anong ibig sabihin ni, ano, ni Jamisan muda daw po ang mga ano, jowa? <laughs> Ano pong gusto niya sabihin?
Gagi.
Hindi ganun yun.
<laughs> Biglang napaghagi na. はい。では、省くは何ですか？
Habog. Ay, wakaranai desu.
はい。Ang habuku is tanggalin o kaya naman alisin.
Haboku? Ganun?
Hay. Kumbaga, pwede rin po sa English po, eliminate. Piliin at tanggalin. Kasi pag sinabi po, ah, ah, di ba po sa mga, ano, mga Big Brother, nag-eliminate po sila para tanggalin po.
Mm.
So, ang meaning po ng eliminate po na yun is pagtanggal. Ano po, kahit ano, kumbaga sa atin, pag, pag chinokuyaku po, pag literal pong uh, translate ang eliminate, ibig po sabihin is piliin.
Mm.
Pero, ano, ta- pagtanggal po yung ano, ang gusto po nila doon na sabihin po kahit English po siya. Ano po. So, pag sinabi pong muda o habuku, ano pong ibig po sabihin?
Tang ano? Iwa, walang, yung mga walang kwenta, iwalay?
<laughs> So, walang kwenta. Yung talagang pinili niyong ano eh.
Ready?
<laughs> Meaning ng muda eh. Hay. Ibig mo sabihin nun is, tanggalin ang hindi kailangan.
Tanggalin ang hindi kailangan.
So desu. Tanggalin ang hindi kailangan. Hai. では次行きましょう。So, habuku po ano? Yung habuku po, pwede nyo pong palitan ng nakusu.
Ano,
Muda o nakusu. Pag sinabi pong muda o nakusu, ibig pong sabihin niya is tanggalin ang hindi kailangan.
kailangan.
Kung hindi po literal pong ano, pagkakatranslate, kung yung normal way pong pag-translate po, ano po. Pero sa nakusu po, marami po ang, ah, hindi naman maraming gaano. Ah, meron pa pong iba pong meaning po, ano. So, sa nakusu, maaari rin pong sa, eh, yung kanina, yung tanggalin, at maaari rin pong wawalain. For example, osaifu o nakusu. Ah, hindi. Si Ate Emmy nung nakaraan, keitai denwa o nakusu. Ano pong ibig sabihin nun?
Nawala. Nawala, nawala yung ano, yung ketay danwa ko.
Hay. Wawala, na, wawalain yung, medyo weird po siyang gamitin sa, sa Tagalog, no? Wawalain yung, ano, yung, yung cellphone. Pero kumbaga, mawawala. Mawawala ko yung cellphone. Yun po yun. Hai. では次行きましょう。貧乏。Ano po ang bimbo?
Wakaranai. Hindi ko alam.
Hmm. Ayan na, si Jeremy He He Hechanova-san.
Ah, sure? Ah, sige, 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 sige.
Four. Paano po yun sa Tagalog, Ate Emmy?
Naging mahirap. Naging mahirap.
So desu. Bimbo ni naru, naging mahirap.
Bimbo ni naru.
So, ang mahirap is, ah, yung bimbo is mahirap. Kaya naging, or maging mahirap.
Mahirap maging mahirap. Magiging mahirap.
Mahirap maging <laughs> mahirap. Bimbo ni naru no wa taihen da. Hai. So desu ne. So, kung meron po tayong mahirap, ano po ang kabaliktaran niya, Ate Emmy?
Madali.
Ano po ang kabaliktaran ng bimbo sa, sa Japanese?
Rich.
Ano po? Sa, sa Japanese? Ba't po ano English?
Ha? Ah, bimbo.
Ano?
Bimbo janay.
Apo. Bimbo sa na.
Okane-mochi.
Mm. So desu. O kanemochi desu. O kanemochi ni naru.
Naru.
Sana, sana all. <laughs> はい、そうです。お金持ちになる。So, ang o kanemochi is, tulad na nasabi niyo, rich. So, mayaman sa Tagalog po.
Rich.
Ano po? Hay, pag sinabi po o kanemochi ni naru, ano po siya sa Tagalog?
Ano, yung maging mayaman.
Hay, magiging mayaman.
Maging mayaman.
So desu. Ato skoshi desu. Hay, pag sinabi pong mazushi, ano po ang mazushi?
Masushi. Maano, maalwan na pamumuhay.
Hmm. Actually, hal, pa- ano, parehas lang po yung meaning niya po ang ano, yung mahirap. Ah, yung bimbo at saka mazushi, parehas lang po siya.
Ah, mahirap din. Ah, hindi ko alam.
Hay. So, pag sinabi pong mazushi seikatsu,
Mahirap na pamumuhay. Mahirap na pamumuhay.
oo, parehas na parehas. <laughs> Mahirap na pamumuhay. So desu. Mazushi seikatsu wa mahirap na pamumuhay. So, sa last na po tayo. Ano po ang shakking?
Shakin.
Hmm. Ito pong kanji po na ito is kariru.
Hmm.
Hihiram.
Ah, manghiram ng pera?
Ito pera. So, hmm? Ano pong tawag po sa hiniram na pera? Ano pong tawag doon? Anong, anong klaseng pera po yun?
Saving.
Hiniram niyo, ba't naging saving? <laughs>
Ah,
Ate Amy talaga.
<laughs>
U?
utang.
So desu.
Loan.
<laughs> Natatawa talaga ako kay Ate Amy. Na, napapabuhay niyo ako. Kanina nanginginig talaga ako. Ang sama-sama po ng pakiramdam ko. Nag-start po ako mag-live. Ah, salamat po, Ate Emmy. Thank you. Thank you po. Hay. So, pag sinabi pong shakking o suru, ano po siya sa Tagalog?
Mangutang.
Hay, mangutang.
Si Ate Amy.
<laughs> Galing. Parehas na parehas.
Ikaw, Ate Amy, wala ka sa sarili yata ngayon ah. Anong problema mo?
Gawin, hindi ko kasi,
Bilib ako kay Ate Emmy, ang galing niya magpatawa, hindi siya natatawa sa sarili niyang joke, no?
<chuckles> hindi ko kasi mabasa yung mga kanji.
Hindi kaya, ang, ang galing niyo kaya magbasa. <laughs> Hay. Yun po yung ah, vocabulary po natin for today. May question po guys sa mga nasa baba po.
Ate, may question po for ano, from <clears throat> Megumi-san.
Dozo, dozo.
Asan na yung question ni Megumi-san?
Hay. Nandesho.
Ano daw ang pagkakaiba ng Habuku and Hasuzu?
Hmm? Hazusu.
Opo, habuku and hazuzu.
Yung habuku, ini-eliminate nyo po. Pinipili nyo para tanggalin. Yung hazusu, tinatanggal nyo lang.
Ay, arigatou gozaimasu.
Hay, yun po yung pagkakaiba niya. Hay, maganda po yun i-ano.
Ay, gomen ne ate, gomen ne ate Inday. Meron pa po tayong one slot dito kung sino po gusto mag-participate. Just click ano, request lang po button. Thank you.
Yoroshiku onegaishimasu. I-memo ko po yung question ni ano, ni Megumi-san.
Megumi-chan.
Hi! <laughs> どこだっけ？あったあった。メモko. Oo, ang tinis nun ah. Hai. Eto ne.
Sabi sila ate, sabi ko lang nag-just click ano, request button. La, nag, naging lima na agad yung nagre-request.
Sa akin po nakikita ko po pito.
Wow. Thank you po. Wow.
<laughs> Hai. Eto desu ne.
Baba na ako para sila akyat.
Ah, yung question ni ano ni Megumi-san pagkakaiba ng eto, 何でしたっけ？えーっと、外す、えー外すと、外す、外すと、省く。省く。ありがとうございます。めぐみさん、iko-content ko po to. <laughs> Kaso ang dami ko pong ano, iko-content. So, medyo ano, matatagalan po. Hai, arigatou gozaimasu. Wala na pong ano, iba pong question. Daddy the T V san, wala na ako alam sa Nihongo. Sonna koto nai to omou yo. Ah, ano po sabi po niya, ano? Resend zero level ako, kaya mag-stay ako dito. Yoroshiku onegaishimasu. Hai, Ben san. Ah, Ben san, follow arigatou gozaimasu. Guys, maraming maraming salamat po sa mga pag-follow, sa pag-share po ng video, sa pag-like po ng video, at saka mga, sa mga gift po at sa pagsali po. Maraming maraming salamat po. Hai, dewa, tsugi wa kanji ni narimasu. Wa-, wala na pong katanungan po. Ano po? Ano po pinagkaiba po? Hmm?
Ma'am, paulit nga po dun sa ano, yung unang vocabulary.
Yung unang vocabulary po, yung first page.
Yung dun, hindi po yung pangalawa. Yung magbabayad sa ano.
Magbabayad.
Yan.
Kochira desu ka?
Opo. Di ba minsan, ma'am, sinasabi sa ano, restaurant parang okaiki onegai shimasu.
Hai, okaike onegaishimasu. Mas mataas po yun na level po. Ano po, okaike onegaishimasu. Lalo na po sa mga ano, medyo so, saucy na lugar. Okaike onegaishimasu. <laughs> Hai, so desu ne. Okaike onegaishimasu wa tsukaimasu.
Hai, arigatou gozaimasu.
Yung okaike po dun, ano, check or bayaran po. Hai. Pasensya na po, umiinom po tayo ng tubig. Hai. Wala na pong ano, question? Daijoubu ka na?
Far po, wala naman po Ate Inday.
Yes.
Thank you po.
Arigatou gozaimasu. Dewa, ito po ay cut out from our free entry lesson class.
Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!